Hello guys! Sabi nila maganda daw sa Hotel Alexandra. So samahan niyo ako guys na pasukin ang Hotel Alexandra at tignan natin kung talagang maganda ba. Oh, maganda nga. Wow! Unique ang decoration nila. Grabe, oh, may mga nagpipicturan pa. Hindi lang pala kami. Ayun. Maganda nga talaga. Pati yung mga ilaw, yung mga decoration nila. Ang upuan. Gusto ko rin makaupo dyan. <laughs> O di ba ang saucy? Parang talaga naman. Lalo na siguro kung kahawak kamay kasama mo yung jowa-jowa mo, di ba? Oh. Pero mas maganda maglakad mag-isa. Oh. Di ba, guys? Anak ko si Lola. <laughs> Ayun, ang ganda nga talaga. Pero guys, alam nyo, bawat dekorasyon nila yung mga nakasabit-sabit dyan, may ibig sabihin. Hindi ko lang makuha, ma-picturean or ma-videoan kasi hindi naman nila nilagay dyan. Yung ibang ano, pinapasok natin mga like museum, meron yung ano. Pero dito guys sa Hotel Alexandra, ang ganda, bago lang kasi ito, bagong gawa o bagong bukas. Ayun, di ba guys? O dito lang po sa lobby to. Ayun, ang car ko nakaparking. <laughs> Joke lang. Yun. O di ba guys? Talaga naman totoo yung sinasabi nila, maganda sa loob. So yun. Salamin po kasi yung mga yan guys. Ang mga flower frame nila, ang ganda. Oh, mga busy, mga nagpipicturan. Sa kabilang wing is mga restaurant po. Ayan. Ang mga bulaklak. Pero hindi po totoo yon, mga frame po mga yan. Ang ganda talaga. So, ayun. Sulit naman yung pagpunta namin dito, guys. Hindi naman nasayang. <laughs> Oo, maganda nga talaga. Super soft yung mga upuan nila. Ayan, yung dalawang magkaibigan, nagustuhan nila yung upuan. Ay nako si Lola, uupo na naman. <laughs> Ayan, feeling. Ayan, Lola. Ayun. <laughs> Oh my goodness! <laughs> O, diba? So, kung gusto din ninyo nang makaupo dyan sa upuan nila, guys, punta kayo dito, pasok kayo sa Hotel Alexandra. Ayan. Grabe, ang ganda. Oo. Ang mahal nga lang ang makakain dyan sa restaurant. Ang mahal, oo. Sobrang mahal. Grabe. Pero guys, sulit talaga yung pagpunta namin. Sobrang antique yung mga ano nila, yung mga nakasabit-sabit. Upo na naman si Lola. Parang feeling na feeling niya. Feel na feel niya talaga. Ma-feeling naman itong si Lolang ito. Ayan. Ay, ibang sopa na pala ito. Ibang upuan. Pero ang totoo, napaka-soft yung upuan, guys. Ayan. Galing yata sa trabaho si Lola. May backpack pa. <laughs> Guys, kung gusto niyo subukan, punta din kayo dito. Pasukin din ninyo ang Hotel Alexandra. Ayan. Bagong gawa lang, guys. Kaya libre po yung magpapasok-pasok at magpipicture-picture. Meron pa silang, ayun, tour bus. <laughs> At yung aking sasakyan, nakaparking lang dyan, guys, yung puti. <laughs> Oh my God. So clean. Yan, yan. Ayan. Ay, naku, Lola. Huwag ka nang <laughs> magpa-extra-extra dyan. Oh. Yan. Pauwi na ba? Parang papunta na sa exit, guys. Yan. So guys, kung gusto ninyong mapasok din ito, makapag-picture at makapag-video sa loob ng Hotel Alexandra, punta lang po kayo dito. Libre po, walang bayad, walang entrance fee. Dito po yung reception area. Yeah. Ayun. So maraming salamat sa inyong panunood, guys. Thank you so much.
Subukan din ninyo nang pumasok dito at libre po, walang bayad. Ayun, yung mga pumapasok. Hotel Alexandra. Thank you so much for pagsama ninyo sa akin, pagpasok dito at tayo ay pauwi na at palabas na po. Maraming salamat. Thank you so much sa inyong lahat. Bye-bye. Thank you guys so much. Bye!